Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So for this video, magre-review tayo nitong nabili ko sa Shopee. At ang tawag dito guys is vacuum compression bags. So eto nga guys, summer na naman ngayon. So marami na naman sa ating magta-travel. Ayan, di ba? Syempre beach beach, outing outing, ganyan. So syempre, marami sa atin magdadala ng maraming gamit. Lalo na ako, Diyos ko, napaka-arte ko. So gusto ko talaga prepared ako sa pupuntahan ko. Lalo na kung matagal kayo doon, like 3 days, 4 days, ganyan. So dapat talaga dala mo lahat yung kailangan mo. Kasi di ba nakakainis kapag meron ka nakakalimutan. So ako ayan, marami talaga akong magdala ng gamit. So etong vacuum compression bags na nakita ko sa Shopee, malaking tulong to guys kasi maayos nito yung gamit natin. As in, magkakaroon tayo ng maraming space sa luggage natin or sa bag natin kapag gumamit tayo nito. So mga ka-Budol, eto na nga, wag na natin patagalin. Buksan na natin to para makita na natin. Ayan na siya. Okay, wow. So meron akong apat na binili na vacuum compression bags. Ayan, so iba-iba syempre yung sizes niya guys. So pakita ko na sa inyo. So ito na yung unahin natin. So ayan siya. Tapos ayan, meron mga nakasulat sa likod na puro Chinese. Well, di naman natin mabasa. So meron naman siya mga pictures guys. Ayan, so talagang intindihin mo na lang. Ayan. So anyway, buksan na natin. Ayan. So, ayan. Ang laki nito guys. Pala, nung nakuha ko. Oh, di ba? Ang laki niya. So guys, ito yung small na size niya. Oh, di ba? Ang laki niya na. Oh, di ba? Ang bongga. Parang isang buong braso ko na siya. So, ang size nito guys is 50 by 70 centimeters. And ang price nito is 64 pesos. Ayan. So, small pa lang to guys ha. Ang laki niya na. So, feeling ko marami na kayong gamit or damit na malalagay dito. So, isunod naman natin to guys. So, kaparehas lang siya nung itsura ng nauna nating bag. Pero guys, ito mas malaki naman to. Ayan oh. So, 60 by 80 naman siya. 60 by 80 centimeters. So, syempre, obviously, talagang mas malaki to. So, this one is a medium size kasi yung nauna, small size nga siya. So, ang hirap buksan. Ayan. So, ayan na siya. Ang Size. Ayan. O, di ba? Mas malaki nga siya, guys. So, ayan. O, di ba? <laughs> So, ayan, medium size. So, again, ang size nito, guys, is 60 by 80 centimeters. And ang price nito, guys, is 74 pesos. Ayan. So, i-compare natin siya dun sa medium. Ay, I mean sa small kanina. Ayan, lalayo ako. Ayan. <laughs> O, di ba? Mas malaki nga siya talaga. So, anyway, lipat naman tayo dito sa dalawang mas maliit na compression bags. And this one, guys, is fully transparent siya, yung design niya. So, unahin na natin to, guys. Ayan. So, ito talagang medyo maliit lang siya talaga. Ayan. So, I guess pwede nyo itong lagyan ng mga like shorts, ayan, or konting t-shirts and underwear. Ayan. Pwede-pwede to kasi yan, maliit, medyo maliit nga lang yung size niya. And to be specific, ang size nito, guys, is 35 by 50 centimeters. And ang price naman nito, guys, is 28 pesos. And tapos, ito na yung pinaka-last na vacuum compression bags natin. Ang size naman nito is, ayan, 40 by 60 centimeters. And ang price naman nito is 36 pesos. Ayan. So, buksan natin. Ayan. So mga kabudol, ayan, napakita ko na sa inyo itong mga vacuum compression bags. Siyempre, hindi yan makukumpleto kung wala tayo nito. So, ito yung magpapabongga ng mga vacuum compression bags natin. So, ito yung electric vacuum pump. Ayan. O, diba? Pak. O, bongga. Ayan siya. Ang cute. At saka, in fairness guys, ha, mabigat siya and maganda yung plastic niya. Hindi siya mukhang ano, yung parang madaling masira. Ayan. So, ayan. Meron siyang switch dyan. Ayan. So, tapos ito, yung plug. Ayan, para masaksak natin. So, anyway, itry na natin siya, guys. So, ito na mga kabudol, lagyan na natin siya ng damit. So, ito yung mga, yeah, ayan, saktong-sakto, magbe-beach kami sa weekend, ayan, sa Lobo, Batangas. So, ayan, so kailangan ko talaga to. Saktong-sakto, maayos ko yung mga gamit ko for that. So, lagyan na natin isa-isa.
So, ilalagay nyo lang siya na ganyan. Ayan. And then, eto na guys, tignan natin kung mawawala nga yung air niya sa loob. Oh, di ba? Tapos, syempre, ilalagay na natin ulit tong takip. So, i-close na natin siya. So, secure na secure na siya guys. Ayan. Oh, di ba?
Wow!
<laughs> Ang cute. Ang ganda guys. Oh, di ba? Kanina medyo bulky siya. So, napakaganda talaga nito guys. Kasi, oh, nakita niyo naman, napakalaking space yung masisave nyo kapag gumamit talaga kayo nito. Actually, kahit hindi na nga kayo gumamit ng luggage, katulad nitong gagamitin ko sa outing namin, kahit nga mga regular or ordinary bags na yung gamitin nyo, basta meron kayo nito, magkakasya talaga yung mga gamit nyo sa bag nyo. So, ayan na nga guys, na-compress na natin yung mga gamit ko dito sa vacuum bags natin. Ayan oh, very useful to, grabe, sa mga mahilig mag-travel. Ang ganda kapag nakaganito yung mga gamit nyo. Ayan. So, syempre, kapag kailangan nyo na ilabas yung gamit nyo, ayan, bubuksan nyo lang siya ulit. Diretso na dito sa taas. Oh, diba? Oh, ayan na siya. Galing! <laughs> So mga kabudol, syempre, hindi lang to para sa mga mahilig mag-travel. Well, ito, katulad itong <laughs> dalawang malaking bags na binili ko. Well, hindi ko pa siya magagamit ngayon kasi wala pa akong ilalagay. Pero, iyon na nga. Pwede rin tong pang storage, guys. So, kung meron kayong mga comforter, ayan, mga bedsheet talaga na malalaki, tsaka yung mga kumot na talagang sobrang kapal na kapag nilagay nyo sa mga cabinets nyo, di ba, ang laki ng space na nakukuha. Pwede nyo siyang ilagay dito. Tapos, syempre, iba-vacuum compress nyo. Then, ayun na. Yung cabinet nyo, mapapansin nyo talagang luluwag, magkakaroon pa kayo ng maraming space para malagay nyo pa ng iba nyong gamit. So ayun mga kabudol, napakita ko na sa inyo kung gaano kaganda and kung gaano ka-useful itong vacuum compression bags and itong electric vacuum pump. So kung gusto niyo na rin bumili nito, again, nabili ko to sa Shopee and ang name ng seller is DXY Local Shop. Ayan, dyan nyo siya mabibili. And syempre, para hindi na kayo mahirapan maghanap, ilalagay ko na lang yung link ni seller sa description nitong video na to para i-click nyo na lang yon. So there you have it mga kabudol. Ayan, sana meron ulit kayong nakitang magandang item dito sa channel natin. Ayan, for sure, mabubudol na naman kayo. So add to cart and i-check out nyo na yan. Guys, please don't forget to like this video and syempre mag-comment na rin kayo kung meron kayong mga katanungan. And syempre, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong review videos na ilalabas ko. Kita-kits tayo sa next video ko ha, pabudol ulit kayo. So there you have it guys, thank you again for watching. Ingat, God bless, and remember, stay cute!